Number 7, first personal foul, second team foul. 14 seconds to shoot. JM. Tumira ng tres, wala. Rebound makuha ni Signo. Binigay kay Maltos. Maltos sa tres. Pasok yan. 3 points siya para kay Maltos. Binay naman sa kabila. Binigay sa ilalim kay Eric. Binigay kay Maltos. Maltos to Pascual. Back to Maltos. Back to Pascual. Pasok yan. Eric. Paistil ni Teteng. Binigay sa gitna. Makukuha ni Signo. Signo naman ang atake. Binigay sa ilalim. Bumomba. Pasok yan para kay Pascual. White tumira ng dos. May pito si Ref kay number 7. Substitution ref. Second personal foul. Third team foul. Oras 3 minutes and 48 seconds. Sablay ang unang free throw ni White. Second attempt, wala. Rebound makukuha ni Eric. Binigay kay Binay. Binay sa dos. Pasok yan para kay Binay. Maltos, tumanggap ng inbound. Maltos nagmamadali. Maltos, binigay sa kay Gigi. Short. Makuha ni JM, lumusot. JM nagmamadali. Binigay kay Eric, nasundot nga yan. Ang bola ay babalik sa Hupsi. Oras 3 minutes and 28 seconds. JM Julian ni Sernat. Sernat, maabutan, naabutan ni Sernat. Sernat bumangga. Tumira sa ilalim, pumasok. 2 points siya para kay Sernat, Jebo. JM naman sa kabila, ang babawi ng opensa.
Shout out sa Wonder in the house. At kanina ay nawala.
JM, didiskarte.
Wala na signal.
JM. May foul na tinawag si ref kay number 4. Blocking foul. Number 4.
Hello, shout out.
Second personal foul, fourth team foul. JM. 10 seconds to shoot. JM, binali. Binagsak sa ilalim. Makakuha ni Pinay. Pinasa ng bata.
<laughs> Tinamaan yung bata.
Substitution ref, Signo out, Bigalbal in.
Shout out, Leonie.
Substitution ref, White in, out, Rapsing in.
Tamsa Cos, thank you.
Bigalbal tumanggap ng inbound. Bigalbal, binapas kay double team. Bigalbal. Binigay kay Maltos, open sa tres, tumira! Maltos, pasok iyan para kay Maltos.
Shoot!
3 points.
Galing.
JM. Binabantay ni Serna. Iniskrinan. May steal ba? Nakuha kay Beto. 8 seconds to shoot. 5 seconds to shoot. 24 seconds violation. Oras 2 minutes and 7 seconds. Bigalbal ang mamadali sa gitna. Bigalbal atake. Pasok yan. 2 points yan. 15 seconds to shoot. Binay. May pito si ref kay number 09. Time out. First personal foul.
Ayan, shout out sa Formula House.
Penalty.
Thank you for coming. And for a while, time out.
Penalty tayo, ref.
At shout out sa nakasabit.
Penalty po, penalty.
Hello, shout out.
Pasok yan para kay B9.
Thank you for coming.
Ayan na.
Binabantay si Maltos.
Tanda na si Ka Wonder, hindi na makabasa ng letra.
Bigalbal.
<laughs>
Sa ilalim. Pasok yan para kay Bigalbal.
Leonie, salamat. Tama nga ba? Ang liit kasi ng sulat, hindi ko na makita yung sulat.
JM.
Hindi ko na maintindihan. Ano ba nakasulat?
15 seconds to shoot. Binigay kay Eric. 10 seconds to shoot. Eric, tumira, wala. Rebound ni Mano. Kay Sernat. Sernat, sa ilalim, wala.
Shoot! Ay, wala.
Rebound ako ni Eric. Nice ni Maltos. Maltos nagmamadali sa ilalim.
Shoot!
Pasok kaya para kay Maltos.
Yun!
Oras, 50 seconds.
<laughs> Yes, Leonie. Ayan, salamat. Sobrang liit ng mga letters, kaya hindi ko na siya halos mabasa.
Yeah.
Kailangan ko na ng salamin yata eh. Si Ka Wonder, malabo ng mata. Goy, kakapain na lang.
15 seconds to shoot.
Ayan.
Nice din yan Bigalbal. Pass break kay Maltos.
<laughs> Shout out, Leonie!
Maltos na naman sa ilalim. Binigay kay Sernat.
Shout!
Pasok yan.
Ayun, salamat. Leonie, thank you. Thank you for coming.
24 seconds.
Tsaka si ano, sino?
Nice din yan ni Yako.
Hindi ko na mabasa, ang liit. Ang liit ng letra.
Binigay kay Maltos. Sa ilalim kay Sernat. Sernat sa ilalim.
Shoot!
Wala.
Ay, wala.
10 seconds. 5 seconds. Tumira ng 3. Pasok yan. 3 points siya para kay JM.
Ano na nangyari? Sino nanalo? <laughs> Hindi ko naintindihan. Ano nga ba yun? 83, 864. Ay, hindi ko na alam kung sino yung 83 at sino yung 64. Leonie! <laughs> Salamat! Ay, mga bata. Oh, mga gusto rin maglaro ng basketball. Ayan, may female game din kami dito. Female basketball game. Hindi ko alam. Ah, siguro sa ano, exhibition. Sa Thursday. Oh, ha?
<laughs> Ayan, we're live in YouTube now. Oh, ha?
Maltos, kumuha ng inbound.
Ah.
Binigay kay Signo.
Balik tayo.
Signo. Pasa sa ilalim, wala. Ang bola ay pupunta sa Hoopsy.
A shout out to 9 million in the house. Thank you for coming.
Eric. Sa gitna, lumusot. Huli yan ni Ivan. Kay Jerome, mais ni Maltos. Binigay kay Pascual. Pascual, atake.
Yan.
Drop pass kay Ilagan, Pascual to Signo.
Ayan! Shoot!
Signo, step back. Wala.
Ayaw! Hindi na ipasok ng shoot!
Rebound nakuha ni Pascual, bumomba. Ni-reverse. Pasok din yan.
Oh, ha? Ayan. Tagasigaw si Ka Wonder ng shoot. <laughs>
Bento. Naghanap ng papasahan. Binigay kay White. 10 seconds to shoot. White. May pito sa ref kay number 21. Blocking foul. First personal foul. First team foul. Shooting 2 para kay White. Pasok yan. Shoot mo raw, sabi ni Hazel. Wala. Rebound ako ni Ivan. Ibinigay kay Signo. Signo nagmamadali.
Yan.
Signo. Umikot, tumira, wala. Rebound ni Bento. Bento. May pito si ref kay number 00. Second personal foul. Second team foul. Bento. Long 3.
Wala.
Wala. Maltos. Pinapatay ni JM. Maltos. Sinalubong ni White. Iwas si White. Tumalsik nga lang ang bola.
Wow!
Backcourt violation.
Shout out sa 9 million in the house. Thank you. Yahoo!
White, tumanggap ng inbound.
<laughs> Hello, Brother David!
White. Ang tumaas ang pasa, nakakuha ni JM.
Yahoo! <laughs> Thank you for coming.
Kay Jerome, nalaglag. Nakakuha ni Ivan. Binigay kay Maltos. Maltos nagmamadali. Binigay kay Signo. Signo atake ng dos. Binigay sa ilalim kay Pascual. Wala. Rebound ako ni Bento.
Oh, ha?
Ibinigay kay Eric. Apat na tumatakbo sa green. Binigay kay White. Pasok yan. Para kay White.
Yes! <laughs> Yanni!
Maltos. To Signo.
Tumaltos, tumira ng tres. Wala. Rebound ni Jerome.
Shout out David's Adventure and
Foul number 21.
David Island Adventure.
Second personal foul.
Ay, kamusta, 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 kamusta?
Third team foul.
<laughs> Kamusta, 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 kamusta naman ang ating mga nagdaang araw?
White ang nagbababa ng bola.
Ang bilis ng January, ano?
Oras, 7 minutes and 20 seconds. JM sa 3. Wala. Rebound ni Ilagan. Ibinigay kay Signo. Signo susubok sa 3.
Shoot!
Pasok yan.
Wow! Yeah, that's my son.
3 points yan para kay Signo.
Prince Arvic Signo TV.
White, binabantay ni Maltos. Binigay kay Bendo.
Shout out to 11 Million in the house.
Tumira ng 3. Wala. Rebound makukuha ni.
Wala.
Ang bola ay pupunta sa Bad Boys.
Shout out Brother David Adventure in Life.
Maltos, nagbababa ng bola.
<laughs> David Island Adventure in Life.
Binigay kay Signo.
Ayan, nagbalik-baliktad na. <laughs>
Kay Maltos, open sa 3.
Shoot!
Tumira. Wala. Rebound ni Jerome.
Wala.
Nice ni Maltos.
Shoot!
To Pascual. Pasok yan.
Yo! And the score now is, here we go, 90 and 66 in favor of Bad Boy Films in color blue and my son team.
Isa na lang po ang timeout ng Bubsy. Sa Bad Boys, ilan pa? Tatlo pa.
Oh, huh? <laughs> And shout out, shout out, Leonie. Thank you. And shout out, Brother David. And shout out, shout out, super duper liit na sulat. Hindi ko na mabasa. Oh, ha? Oh, ha? Ayan.
Back to the ball game.
Okay, back to the ball game. Oh, ha? Nasaan na sila? Nahanap yung mga player. Ayun pala.
Oras, 6 minutes and 24 seconds.
Oh, 6 minutes and 24 seconds. Oh, ha? Ang kulit ni Kawander. Ayan.
JM. Lumusot. Sa ilalim, wala. Rebound ako ni Pascual. Binigay kay Signo.
Ayan.
To Bigalbal. Bigalbal sa ilalim.
Shoot!
Pasok yan.
Yo!
Mais yan Bigalbal. Bigalbal. Ang bola ay pupunta sa green.
Oras 5 minutes and 40 seconds. Eric to JM. Bumik. Drive. Iniwan sa gitna. Kay Rapsing. Binigay kay Teteng. Teteng pass break kay Pascual. Pascual sa ilalim.
Shoot!
Pasok yan.
Yun, oh! Oh, ha? Ayan, shoutout, shoutout mga ka-wonder.
Eric babawi ng opensa sa gitna. Mataas. Wala. Binay. Binali. Wala. Na-rebound yan ni Signo. Lumusot. Direct na yata. Binigay sa ilalim. Wala. Rebound nakuha ni Rapsing.
Ah! Nakuha.
JM. Layup, pasok yan.
Shoot!
Serna. Pasok yan.
Oh! Yun! Ayan, shout out sa 10 mil in the house. Thank you for coming.
White para sa Pupsi. Eric Pumik.
Yan, nakaka-enjoy din naman mga ka-wonder kung maglaro ng basketball.
Binigay sa gitna. Mais ni Signo.
Akalain mo ba naman nag-iisang bola, pinag-aagawan nila? Bakit hindi sila bigyan ng tag-iisang bola?
Serna. To Pascual. Pascual!
Ayan!
May foul na tinawag ni ref.
Oh, ha?
Kay number 06.
Bakit ba naman hindi bigyan ng tag-iisang bola nang hindi nag-aagawan?
Second personal foul. First team foul. Substitution, pasok. Teteng out.
Anak ng teteng. <laughs> Ayan, na-out si Teteng. Shoot! Oh, ha? Shoot!
Pasok yan.
Yo!
JM. Binay. Sa gitna, wala. Rebound ni Rapsing. Binigay kay Kuya Ben. Kuya Ben, pinatira na lang. Wala. Hulihan ni Signo.
Shoot!
Pascual, tataktak. Muntik na na kumpleto. Bigalbal.
Gigi naman, tataktak yata. Hindi tumuloy. Gigi. Binigay kay Sernat. Sernat sa tres.
Shoot!
Wala. Rebound ni.
Wala.
Time out, ref.
So, ayan mga Wonder, time out muna. Kaunti, kaunting pahinga, pahuway. So, nandito po tayo ngayon sa barangay LAYONG and MABILOG. Baka magbalik-baliktad ang basa nyo dyan, ha.
Back to the ball game. Oras, 3 minutes and 27 seconds.
Mabilog. Hindi malibog, ha. Mabilog yan. <laughs> Nagkamali ka ng pagbasa. So, ayan mga Wonder. Umpisa na ang game. Oh.
Binay. 10 seconds to shoot. JM, atake sa dos. Pasok yan.
Wow, ang galing. Oh, pinapasahan ako.
Gigi.
Grabe. Layo ko, ah. <laughs>
Pumake. Tinira. Pasa pala kay Ilagan. Wala.
Shoot!
Agrimano wala.
Ay, naku.
Agrimano Teteng malakas. Nakuha ni Agrimano. Bumomba.
Shoot!
Tumira. May foul na itinawag.
Wala. Sabi na kasi, bigyan kasi ng tigisang bola nang hindi nag-aagawan.
Number 3. 30. Substitution ref.
<laughs>
First personal foul.
Ayan, shout out sa 4 million in the house.
Second team foul. Sablay.
Oh, ha?
JM. Back to JM. Nawala bola. Ang bola ay pupunta sa Bad Boys.
Ayan, shout out sa 5 million in the house. Thank you for coming. And here we go.
Gigi ang tumanggap ng inbound. Oras 2 minutes and 15 seconds. Tumira ng 3. Wala.
Ay, lumampas.
Rebound ni Teteng.
Tete, drop pass kay Maltos. Gigi, step back. 8 seconds to shoot. Maltos, atake. Wala. Rebound makukuha ni
Sabi na kasi bigyan ng tig-isang bola lang hindi nagagawan.
Jump ball ang itinawag ni ref.
Sabi ng kukulit eh. <laughs>
Oras, 1 minute and 57 seconds. JM. Foul number 09. Substitution. Kuya George in. Ramos out. Warning for penalty. Second personal foul.
Shout out sa 4 million.
Pasok yan para kay JM.
Ay, hindi pala. <laughs> 8 million in the house, mistaken. And thank you for dropping by. And thank you for visiting Ka Wonder House. Thank you, thank you so much. Oh, ha?
Lumuwa. Bola makukuha ni Agrimano.
Oh, lumabas pa siya.
Binigay kay Teteng.
At Teteng, anak ng Teteng.
Binigay kay Robsing.
Ayan.
Robsing. Ibinigay kay Binay. Mais ba yan? Kay Martos. Inagaw ni Binay. Kuya George. Back to Martos.
Oh, ha?
Kuya George. Tumira. Tapos.
Kinapos.
Ilagan. Pasok yan.
Oh, ha?
2 points.
Oh, siya mga wonder.
JM. Reverse. Malakas. Rebound makuha ni Ilagan.
Mukhang hindi yata natin matatapos ang laro at
Binigay kay Martos. Last 1 minute tayo.
tinatawag na tayo.
Martos susubok sa tres. Pasok yan.
Oh, hi!
2 points siya para kay Martos.
Ang galing. Ayan.
Kuya Ben naman ang magbababa ng bola para sa Hupsi. Tumira. Wala. Rebound ni Ilagan. Binigay kay Martos.
So, ayan mga ka-wonder, sa palagay niyo ba mahahabol pa ang 105 in favor sa Bad Boy, color blue, and 71 in favor sa
Binigay kay Agrimano. Agrimano, bumangga, tumira. Agrimano ulit sa rebound. Binigay kay Martos. Martos.
Hope, ano ba yan?
Sa tres.
Sa green.
Pasok na yan. 25 seconds. 20 seconds. JM sa tres. Martos. Binigay kay 10 seconds. 5 seconds.
Thank you, mga Wonder. Thank you, thank you for dropping and thank you for visiting Ka Wonder House. And the winner is, ayan, in favor of color blue, the bad boys. And thank you for coming. Thank you, thank you. And see you next time. See you next round. Oh, ha? Good vibes. Goodbye.